Ako na ang saging, binuli nga saging. Gay, pasano ni sa kong anak. Dado ni sa karsada, mga kabukid. Sunod so, na po nga isa. Prodili kayo medyo dagko ni mga buliga, gagmayra ni. Tama-tama, makaya po. Di sumala sa iyang kusog po mga kabukid. Lisan ba pod po mo niya? Kanang mas labaw pa siyang kabukat. Wani, makita na ito nga kugihan po na akong mga anak manghakot na niya sa ginga nga salamat po ko sa ginoo kay kugihan po sila mo tabang malalain malalay na ko yan mga saging mga kating, ganiha dini mo ang mga plastaran gihakotan din ang napita o maghulat lang sa bayaran ani o niya ding taon-taon maabot ang bayar kay palito ning sa pero bratoha, ni Brato ha, dili nga mahal. Kini nga sige mga kabukid. Dagang salamat mga kabukid sa pagsudong. Nini nga video ha. Punta nyo kining nga mayunan. Magustuhan. Pinagis sa pag o pag-like. Dagang salamat mga kabukid.